Yo, what's up mga idol? So magandang araw sa inyo mga idol, no? So yun, uh, maligayang pagbabalik dito sa Kaburaot T V. So yun, for today's video mga idol, uh, gawa tayo ngayon ng uh, jeep na saranggola. Yun. Bago tayo mag-start, uh, sa mga bago pa lang, mag-subscribe uh, na kayo at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing ako may mga bagong upload ng mga vlogs mga idol, no? So yun, uh, papakita ko sa inyo yung dinrawing natin sa typewriting na pattern ng jeep na saranggola natin mga idol, no? So yun, tara, simulan na natin ang project jeep kite natin. Let's go!
So yan mga idol, ito nga pala yung ating uh, sketch frame ng ating jeep kite yan mga idol. Ito yung harap and ito yung ilalim. Yan mga idol, ito butas yan. Ito naman mga puro box yan. And ito yung magiging itsura ng side niyan mga idol yan. So yan mga idol, kung nakikita nyo, ayan, binubuo ko na. Yan yung magiging body. Yan mga idol, kung nakikita ninyo. Yan yung magiging body ng ating uh, jeep kite mga idol. Ayan. Ang haba nito guys is uh, one hundred sixty centimeters mga idol. Yan. one hundred sixty centimeters yan mga idol. So yan mga idol, uh, panoorin nyo kung paano ko itatali itong ating uh, jeep kite mga idol, no. So ayan mga idol, uh, naikabit, uh, naikabit na natin yung ibang parts ng ating magiging uh, ating uh, project jeep kite mga idol. Ayan. So papaliwanag ko sa inyo kung anong style ng mga idol, no. Ito guys, yung box na to. Ayan yung magiging uh, unahan ng ating uh, jeep kite. Dito ay bandang unahan and dun naman sa doon ay bandang hulihan mga idol, yung may box na yun. So kung napapansin nyo, may mga nakatayo dyan. Ayan. Yung mga nakatayong yan mga idol ay kakabitan natin ng sa upuan. And kasama na rin dyan yung sa bubong. Ayan mga idol. So malapit na siya mabuo. Ang kakabit nating sunod ay sa upuan niya mga idol.
So ayan siya mga idol, ayan yung mga pagkakabitan ng uh, stick para maging upuan. Ayan, meron tayo ditong uh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong ganito mga idol yan. Walo na ganito para malagyan na natin siya ng stick para maging mukha na siyang upuan. So mamaya mga idol, uh, i-update ko kayo kapag ka naikabit na natin yung magiging uh, upuan niya mga idol. Yan. Nakikita ninyo, uh, thirty percent halos ng natatapos natin. Update ko kayo mamaya mga idol pagka malapit ng matapos. Alright mga idol, update ko kayo sa ating uh, jeep kite. Yan, kakabit na, ikakabit ko na yung uh, bubong. Yan, ikabit na natin itong sa upuan. Yan, bali may guhit tayo dito mga idol yan. May guhit tayo dito. May pinakaguhit tayo dito. And ito yung magiging bintana. Simula dito sa may upuan hanggang dito. Yan yung magiging bintana. Yan, may upuan na yung ating uh, jeep kite mga idol yan. Malapit na itong matapos. So lalagyan na lang natin ng bubong mga idol, bubong.
So ayan na mga idol ang ating jeep kite. So nabuo na natin. At ayan mga idol ang itsura. So ito is uh, lalagyan natin ng pangalan. Ito naman ay windshield mga idol. So ito dito ay uh, unahan ng ating jeep kite. And ito yung bubong mga idol. Ito ang bubong. And kumpleto na rin yung upuan. So ang pinakakulang na lang talaga mga idol is yung uh, gulong niya. Yung gulong niya mga idol, no? And yung pabalat. So mamaya uh, lalagyan muna natin to ng gulong para matapos na talaga siya mga idol, no? Yan, update ko kayo mamaya pagkatapos na yung ikabit natin yung gulong niya. Yan, pagmasdan nyo muna.